Oh, wala na yung tubig oh. Kanina ang lakas ng bulwak dyan. Mababa yung tubig ngayon. Low tide. Ayan. Ayan mga kabagis, dito ako sa Ilog Pasig. Ayan. Ngayon lang uli ako nakapunta. Ayan yung Pandacan. Hmm. Yung mga birds nag nagka-standby. Dami mga birds. Diyan ang Pandacan. Oil depot dati. Ayan dyan. Ang babaw ng tubig. Oh. Ayan pa, may birds dito. Yan kay Romualdez Alfred. Ayan. Ewan ko kung sa kanila pa ngayon yan. Ang babaw ng tubig. Oh. At saka ang daming water lily na aanod. Ayan. Ito mga palalab update lang po dito sa ano. Madalang na lang tayo pumupunta dito. Mm-mm. Ano ba yan? Tulos na yan. Dilaw. Ayan. Parang marker.
Mm. Yan o, marker. Yan lang naman nag-isa. Mm, baka level ng tubig yan. Oo nga, may number naman eh. Yan oh. Diyan siguro sukatan yung lalim ng tubig. Nag-iisa lang eh. Hmm. Okay, mga kabagis. Maraming salamat. Thank you, thank you. Bye bye po.